Update sa na-scam sa aking SIM card, yung natanggap ko na walang laman. Ano na yon, okay na kasi in-refund, refund return. Kunyari, ito, nag-order ako. Ito na, di ba? Order SIM na deliver na. Yung bago na to ngayon. Ang ginawa ko, ano, di ba may nakalagay sa baba? Pag na-receive mo na, pag okay naman, pindutin mo tong order receive. Pero pag hindi okay, may, may issue, ganyan, ito ang pindutin nyo. Return refund. Yan yun. Tapos maglagay ka doon ng reason mo, tapos maglagay ka doon ng picture or at video, para proof, ganyan. Ganun ang ginawa ko. Tapos, ayun, wala pang mga five hours yata, or basta gabi, kinagabihan, na ibalik na sa akin yung, yung pera. Nila-, nilagay nila sa Shopee Pay. Kaya, nag-order ulit ako ng bago. Kay ano din, same seller. Ayan. Na-receive ko na. Okay naman siya. Bago na ulit. In-order ko ng, nung, nung gabi na yun, in-order ko na rin. Nung pagka-receive ko ng, ng refund, nag-order na lang ako ulit sa kanya. Tapos, ang pinambayad ko, yung Shopee Pay. O, di ba? Ayan na siya. Dumating na siya today. So, ito na nga. Buksan na natin ang ating in-order. Nireceive ko kasi wala naman siyang mga tampered sa gilid. Wala naman siyang tape. Yan. Yung pag-return pala, meron ka dong choices kung gusto mong ipa-pick up sa bahay nyo o kaya dalhin mo sa pinakamalapit na J N T sa lugar ninyo. Ang ginawa ko, dinala ko doon sa J N T mismo. Mga five P M yun ng hapon. Tapos, mga nine or ten ng gabi na ibalik na yung pera ko. Nilagay sa Shopee Pay. O, diba? Ang bilis. Tapos yung si ano, rider, ano na, natawag sa akin. <laughs> Sabi nung team leader daw nung ano eh, nung nag-deliver yun eh, sabi niya, ma'am, yung, yung rider ma'am, wala kasalanan, maayos yung magtrabaho, ganyan, ganyan. Sabi ko naman sa kanya, kung maayos siyang magtrabaho, wag, hindi niya i-deliver sa akin ang bukas na parcel. Tangina nyo, kayo, ako pang lulukuhin nyo, tarantado kayo, <laughs> ganun. Nagalit talaga ako, high blood talaga ako. Tapos yun, sabi niya, bukas ma'am, punta kami dyan, kasama ko yung, ano, yung rider. Ano po, mag-uusap po tayo. <laughs> Ba't tayo mag-uusap? <laughs> Sabi ko. <laughs> Pinagpipilitan niyang ano, i-, i-rewind daw yung C C T V nila doon sa warehouse. Wala akong pakialam sa C C T V niyo. <laughs> Sabi ko. Di, siguro yung si, ano, si seller, ni-report sila sa, ano, sa J N T. Parang natanggal yata sila eh, kasi nung dineliver tong SIM card, ano eh, iba na yung nag-deliver, hindi na yung si kuya. Parang natanggal sila sa trabaho, di ba? Sa halagang six hundred lang, o nawalan ka ng trabaho, ang tanga-tanga mo. <laughs> Visit. Ayaw, ano, lumaban ng patas sa buhay. O, di ba? May karma, di ba? <laughs> Una pa lang, sinabihan ko na siya na, kuya, bumalik ka dito kasi yung, ano, yung dineliver mo, walang laman. Sabi ko, balik mo yung pera ko. Eh, nagmamatigas siya, sabi niya, ay, paano nangyari yun, ma'am? Baka si seller, ma'am, ang may gawa niyan. Ganyan. Si seller talaga ang unang sinabi niya, day. Tapos yun nga, naisip ko, ay, siya talaga ang may kasalanan <laughs> nito. Sabi ko, tangina mo ka, seller ako, alam ko ang ano, patakaran, hindi nyo naman yan, hindi naman tatanggapin yan kung may ganyan, may tape sa gilid, sabi ko sa kanya. Eh, seller ka pala, ma'am, eh, di alam mo ang, ano, ang tamang proseso. Eh, daan mo, ma'am, sa tamang proseso, sabi niya sa akin. O, di binigyan niya ako ng, ano, ng idea. Di, ayan ang ginawa ko sa kanya. Tarantado siya. <laughs> Nakaw pa more, kuya. Sige. <laughs> Ayan tuloy, wala ka ng trabaho. Ewan ko sa'yo. So, ayan na nga, ang ginagawa ko, nagre-register ako, di ba nga, lahat ng SIM card, kailangan i-register. Kailangan mo pa ng I D. Kailangan mo pa ng selfie, ganyan. O, tapos ang dami-dami po ng mga pila-pila pa dyan, mga ganyan. Si seller, legit yan siya. Ang pangalan ng shop niya ay R R Net Solution. Ano ba yan? Basta R R. Nandyan sa unahan na, ano, na video yung shop niya. Nandun siya. Taga Pang Pangasinan ba yun? Basta doon banda sa norte siya. So, ayun na nga. Nakapag-register na tayo. Aha, tapos na. O, diba? Ang dami-daming mga gagawin. So, ayun na nga, pagka mag-return refund kayo yung item nyo, kahit hindi nyo nasabihan si seller, diretso, pindutin nyo yung refund, return, tapos mag-ano kayo ng picture, ng video, yung rason nyo, ganyan, para ma-refund agad kayo. At ito na nga, sabi niya, only data. O, di ba? Good for one month, one month siya. Kasi marami kaming gumagamit dito, kaya kailangan only. Sulit ito kasi ilan yung nakakonect sa amin na gadget, mga pito. O, diba? Thank you!